Kung may numero pa, numero 8 pa. Numero, oo, tingnan mo kung sunod, oh. Tingnan mo kung sunod yung tag. Sunod, oh. Yung numero pa.
Video ko yan, oh. Extra kayong dalawa dyan. Kumaway naman kayo sa cellphone ko. Naka-vlog yan eh. Yan. Kaway-kaway rin. Para may time.
Ay, may pupuntahan ako, pare.
Ayan na. Uy. Ayan na, tumama ko. Ayan na.
Sige, sige, sige.
Ayan.
Sige, sige, mabigat ah. Yawa. Kawala.
Eh, ano?
Bigat ah. Dahan lang. Kabahan kasi. Huwag ka magkaba. Sundan-sundan mo lang para abot ka. Ang laki ah.
Parang may kasamang basura. May kasamang basura.
Ay, mabigat oh. Nakalutang. Ay, may basura nga. Kaya nakalutang. Ayan oh, basura.
Babae mo nga, Roy, sayang ito eh. Kaya lang maliit eh.
Ha?
Oh, laki oh. Mga 10 kilo.
Hindi, may basura eh.
Basura.
May kasamang basura, yan oh.
Ay, puto ng inang yan. Ang liit eh. Kaso lang, ang nagpabigat sa'yo, yung basura.
Oo.
Sasabit na yan dyan eh.
Kala namin mabigat
Abot kaya yan? Ng gancho?
May gancho ka ba?
Mahirapan daw.
Abot yan.
Wala nga eh.
Wala akong gancho eh.
Eh, putay na parehas pala tayo walang gancho. Di maglalaro lang pala tayo nito. Kala ko may dala kang gancho.
Kala mo, 10 kilo eh.
Pero itatabi ko na oh.
Mabigat. Eh, magaan lang sana oh. Eh, basura lang.
Wala pa yung mga bata eh. Sasabit yan dyan sa bato.
Sayang eh, oh.
Oo nga, eh kaso lang, wala pa yung mga bata.
Nandiyan ba si Jojo?
Wala pa yung mga bata eh.
Baka makawala ito.
Hindi makakawala yan, magandang tama. Kaso ang problema mo, sabit na yan. Wala pa yung mga bata eh. Ito, paglalaroan lang pala natin ito. Wala tayong ganito.
Aya, kunin mo nga ito, sayang eh.
Ano yan? Hindi ako makakababa dyan.
May sumabit na basura eh.
Ako bumaba dyan. Ano yan?
Ayun pala si ano, sino to? Ano mo nga ito, sayang eh.
Wang, ano yan?
May dory eh.
Ano ba yan? Dory yan?
Ay ano, sumabit lang sa may mabigat eh.
Ayan oh.
Pakikuha mo nga, sayang eh.
Oo.
Makakaba, wala pa akong ano.
Ah, wala.
Tapos na ako.
Ay, si ano?
Wala nga si Jojo, tulog eh. Sayang eh.
Gising na yan. Laki niyan oh. Sayang yan.
Kaya nga eh, maabot na yan eh sa tabi.
Hmm.
Ang bigat eh, may basura eh.
Ba't saan sumabit?
Ay no, basura oh. Tinamaan ko oh. Kala ko.
Laki isda ninyo eh, no?
Dalag yun.
Dalag.
Nangalay ako, ang bigat eh. Bigat ng basura eh.
Kala ko mabigat na eh. Si Romy nanginginig na sa hila eh.
Kaya pala kasi yan, mabigat, di ba?
Oo.
Wala ko nga, halimaw eh.
<coughs> Tangina mo.
Kala ko mabigat na, malaki.
Sayang kasi, baka matanggal.
Oo.
Wala yung ulo, putang ina mo.
Gising na yan si Jojo.
Wala si...
Ano na,
Wala, tulog eh.
Wala akong oras na eh. Kasi ano mga bata.
Pwede papasok yun, eh?
Wala. Nakakababa lang ako, bababa ko sa
Sigaw na sigaw, napakot na nga sigaw sa'yo.
Baka mababa dyan.
Ha? Sigaw na sigaw.
Hanggang dito na makababa ko rito.
Aga pumasok ni Master.
Abot magalantiyan mo dyan. Wala na.
Master, aga pumasok.
Wala akong gancho.
Bakit? Dilim-dilim pa pumasok na. Gago, may lakad doon.
Pero kung walang basura yan, angat ko yan.
Ha? May lakad.
Hanggang dito, hindi mo mahanap hanggang dito.
Hindi nga, nakaano na sa batuan yung ano, yung basura.
Sayad na.
Oo.
Sayang, ang laki niyan. Kalahati kilo rin yan. Sarap niyan. Ihaw. Hintay mo lang. Hindi mo na makakawala na yun eh. Laki na ng tama oh.
Laki na oh.
Kaya mo na yan. Hindi na makakawala yun. Diba? Ang laki ng basura mo eh.
Laki, ang bigat eh.
Dami pa. Jo! Ay, Jojo. Kain basag!
Okay, mukha mo, basag na.
Ano? Hmm.
Dami.
Kauli ako, kaya lang maliit lang yan.
Sabit pa.
Yung mga bata walang tulog.
Ayan oh, nahuli ko. Dory maliit. Mga ano lang yan, mga kalat. Mga tripod, no?
Kuha na ng hagdan si Pusoy ah.
Ano, no?
Akala ko hagdan ako na, bike pala.
Salamat.
Kumain.
Kala mo napakalaki dito sa video, oh. Oh.
Malayo.
Di ba? Oh.
Humihinga-hinga pa may, oh. Hindi mo, di ba? Makakaway pa yun, oh, yung paligpit niya, oh.
Palikpik niya. Malaki-laki na rin yan.
Mga isang kiluhin.
Oo. Uy, tumama si Roy.
Gancho!
Gansuhin mo.
Uy, tumama si Roy, oh.
Sige, gancho!
Gansuhin mo.
Roy! Ito, naka-video ka. Roy, video!
Malaki, malaki! Ganso! Jojo!
Yo, gancho dyan! Laki! Yo, ayan ang gancho, laki!
Ay, si Roy, tumama. Ayan, oh.
Wala, laki alam.
Asan ba?
Andito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, malaki-laki. Malaki. Roy, punta ka rito!
Ayan, lumangoy no. Ayan, lumangoy no. Ayan, lumangoy no. Ayun, no, layo, ayan, ayan, sumisibat, oh.
Yan, sige. Sige.
Sumisibat.
O, dyan na, banda. Sige.
Oh, ayan si Roy, oh. Oh, oh, Roy, Roy. Roy, Roy, kaway. Roy. <laughs> Yeah.
Ito laki dalang gancho.
<laughs>
Si Jojo.
Ano si Jose, gising na, oh. Sa kanya, tulog siya eh. Kaya ano eh.
Jose, pakikuha mo nga yung tinamaan kong dory ron, no? Sumabit sa bata, tapos sa may tabi.
Parang mapagod eh.
Ay, laki nga, putang ina!
Ang laki. Ah, balukbog.
Bugbog!
Ayan oh.
Ay, ano lang, mga 5 kilo.
Oo, 5 kilo.
Kaya-kaya yan itabi. Pagurin mo lang, huwag mong pasayarin sa ano, batuhan.
Oo. Paglalaroan ko pa to.
Pabayaan mo lang silang takbo lang.
Boss, boss, tingin ka nga, boss. Boss, tingin ka. Anong pangalan mo, boss? Anong pangalan mo? Hoy, naka-vlog to.
Romeo Delos Santos.
<laughs>
Doon banda Roy, kaya may kahoy dyan, o baka sumabit banda ron.
Maano na yan, basta ganyan na nalutang na siya.
Yun, inanak na nila.
Jose, mabigat yan. Pakibaba mo na lang.
Yung akin ng team, yung kay Kang Tang, sila sila.
Buti nagising na si Jose.
Hindi, nilabang mo yun eh.
<clears throat>
Ay, pero mo.
Jose, ano yung mga sayang yung tingga? Tumama si Roy, laki, 5 kilo.
Biro yun?
Oo, si Roy, tumama 5 kilo.
Ang bilis naman makakuha agad.
Ang bigat kasi ng ano niyan, Jose. Yung sumabit sa ano, basura. Oo.
Bambo dito.
Eh, si Jose, oh, naka-vlog ka, oh. Ayan, Jose, Arnold, oh. Inaano niya isda, sayang eh. Kung pilitin kasi baka maano yung, ayun, oh, ano, yung ano, ayan, oh. Yung kailangan makuha yung ano. Sayang sima, 4 na sima pa naman yan. Kailangan talaga maano siya eh, mas lusong, no?
Nasabi sa ano?
May basura sa ilalim kasi. Kaya nahirapan ako, ano, itabi yan eh.
Ang bilis makahuli ni ano, Roy?
Ang laki pala ng basura eh. Damit. Damit na nakaano eh, sabit.
Hindi, mabigat yan. Hindi ko nga ano, hirap na hirap ako humatak eh. Dandan ka, patamaan ka niyan.
Kaya mano-mano pa naman binuhat ko yung... Sabagay, may isang kilo na rin yan. Mga 1.
Sako pa naman. Ang daming basura.
May tansi ano? May kasama tansi?
<laughs>
Jose, may kasama tansi ano? No? Kaya, pambira siguro yan. Ayun, tansi.
Ang daming basura. 1 kilong isda. Ang kapalit. Dami ah.
May kasamang tansi oh.
Oo, ang dami. Ang laki ng nahuli ni Roy.
Saan?
5 kilo.
Andun, 5 kilo ay no. Gaganchoy na. Ay, nakuha na.
Ayun na, nahuli na.
Nakuha na pala.
Kahapon ng baklas ako kagabi, putang ina, ang laki. Yan oh. Kwento. Yan mahirap pag walang gancho.
Pero nakahuli ka. Diyan. Nakahuli ka kagabi. Wala.
Wala nga ako nahuli ito. Ay na, baklas.
Baklas lang.
Putol. Ay hindi, ano, tanggal sa pagkakabit.
Oh, ito ngayon, ang dami oh. Sandali pa lang ito,
Tangnan, dahil basura.
Dahil basura nga.
Nakayod.
Dumaan ako sa bukod, walang basura sa bukod eh.
Ano dahil mamamain ka?
Mamaya, mamayang gabi. Dami.
Pengang konti.
Dami paggabi.
Pengang konti. Mamamain din ako, putangin.
Ba't di natin subukan yung bulate? Baka kumagat sa bulate yan.
May bulate ka naman ata eh.
Wala nga, nagpapakuha nga ako kay ano eh. Eh si Usi kasi may trabaho ito eh.
Ang dami oh.
Ito nga, oh, kumuha, tumama nga ako isa kaya lang, ang dami sinabit. Ang bigat eh.
Puta, ang dami nga, no? Ayan, lahat sa kanya yan. Kaya no?
Oo.
Wow.
Kaya nga ang bigat eh.
Kaya pala.
Yan, thank you.
Ano, maswerte ah.
Ang dami pa. Oh.
Bira ako, putang ina.
Ang dami na. Sandali lang nga si Roy, nakakuha eh. Dapat inambak na namin sa bukal.
Tangang basura yan.
Walang katabi doon ba? Sa Lunes na. Maraming isda. Pagka wala pang dumadaan, marami pa yan. Pag may dumaan na
Nakuha ba? 5 kilo? 5 kilo yun.
Yung laki sa nahuli mo,
Ay, ganun kalaki rin?
Mahina buhay ni Jojo. Dami. Ano pa oh, nakapap. Iba naman yung karga mo ngayon ha. Tulog pa.
Yan, salamat.